So, hello everyone.
Nye.
Ngi ka dyan. Aayos tayo ngayon dahil punta tayo ng Maynila. Magbabayad tayo ng ating para sa ating oath taking.
I got 100.
Hindi natin mag-pay para makapag-oath taking tayo sa February. Then, titingin-tingin tayo ng damit para sa oath taking. Daming laga sa hair. Hair reveal. Yung kulot kong hair. Charin! Baby oil lang ka ang tapat niyan. So, yun nga. Ibabalita ako sa iyo. So, since lagi na ako nag-upload-upload ng mga videos ngayon, nako! Alam nyo ba kung ano nangyari? Agad-agad, sinubukan ng i-hack yung account ko. May nagpadala ng message sa akin. Una, sabi, "Good morning," ganyan. Tapos, hindi, reply naman ako, "Good morning." Tapos sabi niya, i-add daw niya ako sa kanyang GC for Christmas. Chu, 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 ganyan. Tapos na Christmas, ha? Kaya nakakaduda. Kasi, ganun daw. E di, kunyari ako, then replyan ko naman, "Okay, sige, add mo ako." Ngayon, edi, ganyan na, add na. Tapos message, message na. Tinuruan pa ako. May ano daw sa notification, ganyan-ganyan. May pinadala daw siyang message. Tapos lalabas daw sa notification ng FB. Ganon. E di, tiningnan ko naman. Tapos pagtingin ko doon, andun nga, may code. Parang OTP code, ganyan-ganyan. One time code, ganyan. Ipadala ko daw sa kanya, eh, nakalagay doon ng sinabi ng FB na "Don't share this code," ganyan-ganyan. Sabi ko, "Naku, ihahack na yung account ko." Nakakalungkot lang kasi may mga taong ganoon na ayaw nilang magsikap para kung gusto nilang ano yung account nila, ayaw nilang magsikap na i-ano yung account.
No.
Tapos, nang ano sila ng account ng ibang tao. So, sad lang. So, yun nga, nakakalungkot lang na may mga taong ganoon. Sinubukan ng i-hack yung account ko. Tapos, edi ang ginawa ko, sabi ko, "Naku, delikado na to," ganyan-ganyan. Kasi sabi ng notification sa FB ko, "Don't share this code," ganyan-ganyan. Tapos gusto niyang message siya, hihingiin niya yung code na yon. Ibig sabihin, tapos mamaya, someone na nag-log in na ng different device daw sa account ko, sabi na ng FB. Ay nako, so guys, if one day Na, 'di ba may nakikita ka ngayon, dati friend mo, tapos mamaya may sinesend ng nagpo-post na ng mga hindi kaaya-ayang mga videos, ganyan-ganyan, kasi nahahack yung mga accounts nila. So, nakakalungkot lang na may mga taong nanghahack ng account. Hindi sila nagsisikap na kung gusto nilang i-grow yung ano nila, audience nila, dapat pagsisikapan nilang i-grow on their own ano. Nakakalungkot lang na gusto nila bigla na lang kukunin. 2K plus pa lang to yung account ko na to. Gusto na nilang i-hack. Imagine. So sad, di ba? Tapos, di pa nakontento. Eh, di, ang ginawa ko ngayon, blinak ko na siya. Sabi ko, nako, delikado tong tao na to. Di-block ko na siya ngayon. Tapos, maya-maya, may bago na namang pangalan. Nag-friend request sa akin. Eh di, inano ko naman, friend ko. Ko, maya, nag-send na naman ng link. Ganyan-ganyan. Log in daw ako sa ganitong account, sa ganitong link, ganyan-ganyan, may matanggap daw ako. Blinak ko na naman siya. Nakakalungkot. So, matuto tayong, ano lang, proteksyonan yung account natin. Mag-block tayo kung kinakailangan, mga taong hindi na siya, ano, nagbibigay, kumbaga nagbigay na ng motibo na scam. So, mas maganda pa rin yung ano tayo. So, awareness lang to sa lahat na naglipana na naman ng mga hacker sa simpleng mga tao. Dati kasi yung mga hinahack nila, million-million eh. Million-million yung followers. Or thousand, 100,000, ganyan-ganyan. Ngayon, kahit 2,000 lang, pinapatos na nilang i-hack. Diba? Ang lungkot. Ang lungkot na may mga taong ganun. So, this is awareness sa lahat. Ingat tayo sa mga accounts natin. Kapag may mga one day, nagpo-post na yung mga friend natin ng mga videos, video link na mga porn especially, ganyan. Block na natin yun kasi nahack na yun. And then, mas mabilis na yung manghack sa atin kasi meron na silang connection sa atin. Ganun. Kasi ititrace nila yung mga messages dun eh, or mga friends. Kung sino yung possible na gusto nilang i-hack. So, yun lang. Ingat tayo guys sa mga hacker.
Na gustong kunin yung mga accounts natin. Okay lang sana kung hack lang ng hack, no? Tapos ang masama dun, ginagamit pa yung account para mag-post ng hindi ka ay-aya. Eh, ang dami mong friends na ano, bam, bata ba, ganyan. Ang lungkot. Lungkot ng panahon ngayon. Na ano. So, yun guys. Advice ko lang is, pag-pray pa rin natin mga taong, mga friends natin. Makakasalamuhan natin, ba FB man siya, personal, pag-pray pa rin natin sila na sana maging patas pa rin sa buhay, di ba? Na mga nagmamadaling mag-successful kasi yan. Sabi nga nila, ang success is hiram lang. So, huwag mong madaliin. Punta ka sa process, dumaan ka sa process ng sa pagiging successful. Kasi mas doon mo mananamnam kung gaano kasarap maging successful kung dumaan ka sa magandang proseso. 'Di ba? Huwag kang magmamadali. Kasi hiram lang yan eh. One day, biglain mo yan. Hindi mo ma-appreciate yan. Mawawala sa'yo. Kasi hiniram mo lang yan. Bigay lang ni Lord lang yan. Tinitingnan lang ni Lord kung deserving ka ba sa mga ganun. 'Di ba? Kung hindi ka deserving, kukunin niya yan balik. 'Di ba? Kadami-daming sobrang successful na mapa-artista man yan or kahit yan. Tapos biglang ganon. Kasi nga, hiram lang. Pinahiram lang ni Lord yung success. One day, babawiin din niya yan. Kung hindi tayo marunong magdala. Hindi tayo marunong humawak. So, yun lang guys. Bye! Bye-bye. Thank you for watching. Bye!